Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Walang bitawan ang sabay nating pagbabantay
Puros paragono sa nuyog, mami kayo.
sa epekto ng lindol sa
Paragogono.
Nako. Ibalik na yan sa dating kuna. Ibalik na, wag nang playpen, oh. Na ba yan? Para akyat. Ibalik na yung kahoy na ano kuna. Ayaw na nitong ano, oh. Ayaw na magpakulong dito sa playpen. Boras. Master ng umakyat.
Namaster na lugod, mami kayo. Namaster! Namaster! Master! Oh, ay, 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 meron paraguno sa nuyog. May paraguno! May paraguno sa nuyog.
May parakat sa niyog, oh.
Paraguno sa nuyog. Paraguno sa nuyog. Bata!
Bata!
Bata! Bata! Bata!
Oh, bata, ibalik na to, ibalik na batang ito.
Paraguno.
Oy, dalan mo na yung mga lagay mo dyan, oh.
Palpagan.
Ala ka, may blender, ala! Ala na, yan, dyan na yung ipis. Oh, halika na, dali na. Pasok na dito, may blender. Ngisip pa.
Ay, yung is, ay, oh, ah, oh, oh.
Opa!
Opa!
Pretty eyes, pretty eyes.
Princess!
Pretty eyes, pretty eyes.
Princess, princess! Ah, abot.
Ambot. <laughs> Sabihin mo nga, Ninang Mase.
Oo. Opa!
Ma'am Lenny.
Opa!
Ma'am.
Opa! Anong sayo?
Ma'am.
Anong sayo? Hamsa nida? Opa! Dali, opa!
Sabihin mo na nga. Opa. Ma'am Abi. Abi.
Opa! Opa!
Ninang. Si Ninang, dali. Ninang. Ninang. Amy. Ay, ayaw na magsalita.
Opa!